Kapag ang mga mamamayan sa isang bansa ay namumuhay sa kahirapan, sino nga ba ang may kasalanan? Ang gobyerno ba dahil sa kawalan ng aksyon para tumugon sa usaping ito? O ang mga tao mismo dahil sa kanilang katamaran? Sapagkat ang kahirapan ang pinakamasamang anyo ng karahasan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng Pilipinang minsan ang nagsikap iahon ang kanyang pamilya sa matinding kahirapan. Pag-iisip niya ay di mahalaga at di namalayang siya napaglalangan sa kagustuhang may mapasukan. Nakipagsapalaran sa banyagang bayan nang di batid ang naghihintay na kapalaran basta't pamilya'y matulungan. Ngunit sa pag-aakalang makakasumpong ng luntiang pastulan, siya ay iniuwi na sa kahon ay nakalaman. Ang kwento ng mga misteryo at masaklap na kapalarang natamo ni Maricris Sioson, JAPAYUKI sa kamay ng mga Yakuza. Japan, Japan, sagot sa kahirapan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Higit pa sa lahat ng mga bansa sa Asia ay wala nang titindi pa sa naging pinsala ng bansang Japan matapos silang bagsakan ng dalawang bomba atomika noong ikalawang digmaang pandaigdig. Subalit sa kabila ng lahat ng ito ay sila pa rin ang naunang namayagpag at mabilis nakabangon patungo sa kaunlaran. Pagpasok ng dekada 90 ay numero 1 na ang Japan sa pinakamaunlad na bansa sa Asia o maging isa sa buong mundo. Sa panahon na ito ay buhay na buhay ang ekonomiya nila, lalo na yung nasa sektor ng entertainment. Palibhasa maunlad na nga ay wala na o kulang na ang kanilang mga kababaihan para punan ang napakasiglang sektor na ito. Dahil dito, daan-daang libong mga kababaihang Asyano ang kailangan nilang i-import para makapagtrabaho sa libo-libong mga pook, libangan at aliwan na siyang nagpapasigla sa kanilang ekonomiya. Samantala, ang bansang Pilipinas na noon naman ay namumuhay na sa kahirapan ay bigong bigyan ng sapat na pagkikitaan o trabaho ang bawat pamilyang Pilipino. Kaya't marami sa ating mga kababayan ang nakikipagsapalaran na magtungo sa ibang bansa sa iisang dahilan, ang makaraos sa kahirapan. Dadalawa lang ang destinasyon noon ng karamihan sa mga Pilipino. Ang bansang Saudi Arabia para sa mga kalalakihan at ang bansang Japan para naman sa kababaihan.
Taong 1991 sa panahon ni Pangulong Cory Aquino ay naitala sa datos ng Labor Ministry ang tinatayang 80,000 mga Pilipino ang nagtungo sa Japan para makapagtrabaho at 95% nga dito ay mga Pilipina. Kaya't nauso noon ang salitang Japayuki. Ang mga Japayuking Pinay na ito ay bahagi lamang ng daan-daang libong mga kababaihan sa Asya na hinahire ng bansang Japan. Subalit likas na nga siguro talaga ang pagiging mapagsamantala ng mga Pilipino sa kanilang kapwa, kumita lang ng malaki para sa kanilang sarili. Ang isa sa nabantog na Pilipinang naging Japayuki ay si Maricris Sioson. Siya ay isinilang noong taong 1969. Tubong Bicol Region at kalaunan ay nanirahan sa Baclaran sa Kalakhang, Maynila. Si Sioson ay panlabintatlo sa 14 na magkakapatid. Kaya't sa bilang nilang iyon ay di na kailangan pang itanong kung gaano kahirap ang kanilang naging kalagayan sa buhay. Bilang isang Pilipina, si Maricris Sioson ay mayroong kagandahan sa kanyang tindig. Buwan ng Enero taong 1991, sa edad niyang 22 anyos ay walang trabaho si Maricris. Pero isang araw ay merong mga recruiter ang nag-alok sa kanya ng trabaho sa Japan bilang isang cultural dancers at ang gagawin lang nila ay magsuot ng pambansang kasuotan habang nagsasayaw ng mga folk dance ng Pilipinas. Napakagandang paanyaya noon at pagkakataon para mabigyan ni Maricris ng mas maayos na buhay ang kanyang pamilya. Kaya't siya ay di na nagdalawang isip pa na tanggapin ang inaalok na trabaho bilang entertainer. Si Maricris at iba pang na-recruit ay nauna nang nag-aral ng pagsasayaw sa local dance school sa Maynila. Pero doon pa lang ay napansin na niya na hindi lang basta folk dance ang itinuturo sa kanila dahil nang magtagal, pati ang mga modernong sayaw noon ay pinagagawa na rin sa kanila, pero nagwalang bahala lang sina Maricris sa pagkakataong iyon. Sa tulong ng kanilang recruitment agency ay nagawa nilang makakuha ng noon ay tinatawag nilang yellow card. Ito ay isang permit na ibinibigay ng gobyerno para makapagtrabaho ang sino man sa ibang bansa. Pagkalipas ng 3 buwang pagsasanay, buwan na ng Abril noong taong 1991, ay nagsimula na ngang buuin ni Maricris ang kanyang pangarap para sa pamilya. Siya ay nakakuha ng 6 na buwang kontrata bilang dancer o entertainer sa Japan na sasahod ng $1,500 kada buwan. Mula sa Maynila ay lumipad ang eroplano patungong Bangkok sa Thailand bago nagtuloy sa Narita Airport, ang gateway sa Tokyo, ang kabisera ng bansang Japan, kung saan nandun buhay na buhay ang entertainment industry. Pagkababa pa lang nila sa airport, sila ay sinalubong ng kanilang employer doon at pagkatapos ay inihatid sa isang club sa lugar ng Fukushima na pag-aari ng isang Keizo Kato.
Walang kaalam-alam sina Maricris na ang club pala na napuntahan nila ay meron ng 9 na entertainer na tumakas o di kaya ay nagpapasaklolo. Sa madaling salita, sina Maricris ay nabudol. Dahil ang Pilipinyanang kasuotan na pangako sa kanila ay naging mahahalay na pananamit pala. At ang mga kultural o ang mga folk dance ay naging mahahalay na sayaw sa entabladong patay sindi. Ang club pala na kanilang napasukan ay pinamumugaran ng noon ay bantog na bantog ng mga yakuza. Sila ay isang maimpluwensyang grupo ng mga mayayamang Hapones na nagpapatakbo bilang mafia na nakilala ding isa sa pinakamalulupit sa buong mundo. Dahil sa lakas ng kanilang impluwensya, ang mga yakusang ito ang responsable sa human trafficking ng mga kababaihan para buhayin ang sex at entertainment industry sa buong Japan. Walang pagpipilian ang mga kagaya ni Maricris Sioson na napaglalangan dahil sa kahirapan ng buhay kundi ang sumunod sa ipinagagawa sa kanila dahil ang kanilang mga pasaporte ay hawak ng kanilang employer at ang kanilang sahod naman ay iniipon at saka palang ibibigay pagkatapos ng 6 na buwang kontrata. Marami sa mga Pilipinang Japayuki doon ang tinatanggap na rin ang ganon sistema at kalakaran dahil ang dahilan nila ay maghubad man sila o pumasok sa prostitusyon ay wala namang nakakaalam sa kanila sa Pilipinas. Dahil nakakauwi naman talaga din sila ng ligtas at totoong napakaraming pera basta sumunod lang sa mga patakaran. 90% ng mga entertainer ay talagang itinutulak nila sa prostitusyon at ang tatanggi ay sinasaktan ng mga yakuza gaya na lang ng pagpaso ng sigarilyo o kaya ay ginagamitan ng patalim sa harap ng iba pa nilang kasamahan sa loob ng club bilang maging babala. Si Maricris Sioson ay isa din sa kanila na nagtitiis ng maraming hirap. Sila ay kalimitang nakalagay sa tinatawag nilang monkey cages o ito yung isang kwarto na punong-puno ng mga kababaihan at sila'y nakapadlak sa loob at binubuksan lang iyon kapag mayroong customer na namimili ng kanilang magiging parausan. Marami sa kagaya ni Maricris ang hindi na masikmura ang ipinapagawa sa kanila ang napipilitan tumakas sa anumang paraan. Merong tumatalon sa mga bintanang matataas, tumatakas o di kaya ay nagpapasaklolo. Meron namang ibang pinapalad na makatakas, ngunit ang karamihan ay hindi. Na kapag minamalas pa ay hindi na rin nakakarating o iniuulat pa sa may kapangyarihan. Ika-27 ng Hulyo taong 1991, nang magkaroon ng pagkakataong makapagpahatid ng sulat si Maricris sa kanyang nanay Basilisa dito sa Pilipinas. Dito ay inilahad niya ang lahat ng paghihirap ng kanyang dinadanas bilang entertainer sa Japan at nagsabing gusto na niyang makauwi. Nabanggit din niya na siya ay mababaliw na doon kapag hindi siya nakaalis sa club na may hawak sa kanya.
Naulit muli ang sulat na yun noong ika-27 ng Agosto sa kaparehong taon. At muling nagsabi sa kanyang nanay na hintayin na siya sa Maynila at siya ay papauwi na. Ngunit di lingid sa kaalaman ng kanyang magulang ay iyon na pala ang huling mensahe ng anak. Di nagtagal si Maricris ay isinugod sa isang ospital sa Fukushima at pagkalipas lang ng isang linggo siya ay pumanaw na. Nagkaroon daw siya ng sakit na hepatitis ayon sa death certificate na ibinigay ng mga doktor. Ika-25 ng Setyembre 1991, nang umuwing nakakahon ang dalagitang minsan ang nangarap makaahon sa kahirapan. Kasama ding isinauli ang kanyang mga personal belongings at ang halagang $5,500 na kanyang sinahod sa loob lamang ng 3 buwan at 10 araw na pagtatrabaho bilang Japayuki. Ito ay inihatid mismo sa Embahada ng Pilipinas doon ni Keizo Sato, ang may-ari ng club na pinasukan niya. Pagdating dito sa bansa sa kalagitnaan ng pagdadalamhati ay binuksan ng pamilya niya ang ataol kung saan dito nga ay nakita nila ang mga pasa na palatandaan na pinahirapan ito at may tama pa ng saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Dahil dito ay humingi ng tulong ang pamilya sa NBI para ma-autopsy si Maricris na ginawa nga ni Dr. Floresto Arizala ng NBI. At dito nga natuklasan ng doktor na ang ikinamatay ni Maricris ay traumatic head injuries. Nagkaroon ito ng matinding pagdurugo sa loob ng ulo na posibleng nagmula sa paghataw ng malakas ng matigas na bagay. May tama din siya ng double blade na patalim na pinaikot-ikot pa sa kanyang hita at sa maselang bahagi ng kanyang pagkababae na ipinasok ng patayo, at ito nga ay posibleng mula sa samurai na kilalang gamit ng mga yakuza. Kaagad nagpadala ng kinatawan ng Pilipinas sa Japan kasama na ang doktor na nag-autopsy sa kanya para linawin sa ospital ang tunay na naging kaso ni Maricris Sioson. Umaksyon naman kaagad ang Japanese police, pero dahil nga nasa death certificate nga niya ay isang karamdaman, ay isinarado na nila kaagad ang investigasyon at di na nila pinakinggan pa ang autopsy report. At ang delegado ng Pilipinas ay umuwing nakanganga. Hanggang sa idineklara na lang ng gobyerno na ang mga overseas workers bilang mga economic heroes o bayani ng ating ekonomiya na di rin naman nakatulong sa kanila. Pagkatapos ng kaso ni Maricris ay nagkaroon pa ng Senate hearing kung saan ayon pa sa testimonya ng Philippine Embassy ay 33 iba pa na mga Filipino workers ang namatay doon sa Japan noong ding taon na yun ng 1991. At 12 sa kaso ng mga ito ay kahinahinala kagaya ng kay Maricris. Bukod pa dito ang mga di na nai-report pa sa kanila na wala ng katiyakan ang bilang. Si Maricris Sioson na minsan ang nangarap tumakas sa kahirapan ay naglakas loob ng mga ibang bayan upang sunduin ang mga pangarap, ngunit iniuwing nakakahon at di na kumukurap. Siya ay pumanaw sa edad na 22 anyos lamang.
Si Maricris Sioson ay isa lamang sa milyon-milyong mga biktima ng kawalan ng maayos na hanap buhay na bigong likhain ng gobyerno para sa mga tao, dahilan para magsitakas sila o magpaalipin sa mga dayuhan sa sarili nating bayan. Ito ang pinakamalaking problemang kinakaharap ng bansang Pilipinas magpasa hanggang ngayon. Kapag ang mga mamamayan sa isang bansa ay namumuhay sa kahirapan, sino nga ba ang may kasalanan? Ang gobyerno ba dahil sa kawalan ng aksyon para tumugon sa usaping ito? O ang mga tao mismo dahil sa kanilang katamaran? Ikaw kaibigan, tambay, kain, tulog, inom at gala lang ba ang inaatupag mo sa araw-araw? Nalalaman mo ba ang obligasyon mo bilang isang Pilipino? Dahil ang kahirapan ay ang siyang pinakamataas na uri ng karahasan. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!